Yes, good day mga boss. Tayo ngayon ay naandito sa may Barangay San Vicente, San Pablo, Laguna. At kung makikita nyo dyan sa baba ay bukas na yung daan na yan. Yan ang Alaminos to San Pablo Bypass Road. At ang direksyon na yan na dinadaanan ng sasakyan ay papunta ng Manila at Bicol, balikan. So ayan, dito sa daan na ito, ang mga kadaan lamang po ay yung mga residente na kalapit barangay nitong Barangay San Vicente, San Pablo, Laguna. Hindi pa po makakadaan dito yung mga papunta ng Maynila, yung mga paluwas ng Maynila, hindi pa po makakadaan dito. Dahil putol pa po yan doon sa may Barangay San Vicente, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Hindi po kayo makakalampas. Meron pong harang doon ay hindi nyo po madadaanan. Sayang lang ang oras nyo kung kayo ay dadaan dito. Ang napansin ko nga lang dito sa bypass road na to, wala pa siya nakalagay na signage na hindi pa siya pwedeng daanan. Noon nga ako nagpapalipad ng drone dito, merong naligaw, nagtanong kung pwede na daw daanan. Bumalik na sila eh, siguro galing na sila doon, ay bumalik lang, kung confirm lang kung talagang pwede nang daanan. Kaya kung kayo ay pupunta ng Maynila, ay tiyagain nyo na yung biyaheng Maharlika Highway hanggang sa may San Pablo, Laguna dahil hindi pa po ito madadaanan. Yan pong gawing kaliwa natin ay papunta yan ng Bicol at yung kanan naman natin ay papunta ng Manila. At yung isang diretso pong yan, yan yung Alaminos to San Pablo Bypass Road. So mga residente pa lang dyan ang dadaan, huwag kayong dadaan dyan kung kayo ay papunta ng Maynila at sigurado ay maliligaw kayo. Babalik din kayo dito kung sakali man.
Ayan, at sadya namang pwede na siyang daanan. Kung ako man ang hindi taga rito at makikita ko to at alam ko ito ay bypass road, ay matutukso talaga akong dumaan. Siya nga pala mga boss, meron tayong bagong upload niyan, sinusundan ng video ito. At siya nga pala ulit, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin ito para sa mga susunod nating video, yung mga update natin, lalo na sa SLEX TR4, ay ma-update kayo pagka tayo ay merong bagong video. Libre naman ang mag-subscribe. Subscribe na kayo dahil nandito na rin lang naman kayo. Gasino lang naman yan. Wala namang bayad yun. Pindutin nyo na yung ano dyan, subscribe. Tapos yung bell button. Para pagka ako ay merong bagong upload, ay di ma-update kayo. Lumabas sa inyong notification. Ganun na lang mga boss para tuloy-tuloy tayo makapanood ng ating mga bagong upload.
Okay mga boss, awa ng Diyos naman, kahit pa paano ay nakapagpalipad tayo ng drone dito kahit na katatapos pa lang ng ulan. At ito na nga yun, nandito tayo sa bypass road ng Alaminos to San Pablo. Kung makikita nyo ay bukas na siya, pero ang hindi lang maganda dito ay walang nakalagay na no entry vehicle going to Manila. Gawa ng iba, nagkakamali talaga, lumiliko dito. Gawa nakita nila ay walang nakalagay na no entry. Yung mga vehicle na pupunta ng NCR. Kaya ang ginagawa nila, lumiliko sila, akala nila ay pwede nang lumusot. Ayan. Hindi pa po makakadaan dito, ulit-ulit ko sinasabi, hindi pa po pwedeng dumaan dito yung mga sasakyan na pupunta ng Maynila. Ang nakakapasok lang po dito ay yung mga residente na malapit dito sa may San Vicente, San Pablo, Laguna. Putol po ito sa may bandang gitna, malapit na sa may barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Hindi po kayo makakalampas dahil napakaputik pa po doon. Kaya sa mga kapanood ng video ito, pag napanood nyo ay makakaiwas abala na kayo. At dahil naulan na naman, pinagbigyan lang tayo sa pagpapalipad ng drone, ay kailangan ko nang bumalik. Wala tayong magiging magandang content dito makapagpalipad ng drone. Mababasa na naman tayo. Kaya babalik na ako habang nagcha-charge ko yung aking cellphone. Teka, kakalasin ko muna. Mababasa eh. Ito yung ano eh, dito lugi kami mga vlogger. Gawa ng yung mga gadgets namin, pagka kami ay nagtuloy-tuloy mag-vlog ay mababasa. Kaya kailangan himis muna para hindi mabasa. Tapos tabi sa box. Yun yung ating routine pagka ganitong nag-vlog. So pasensya na kayo, sasama ko na rin to sa ating vlog gawa ng siyempre para makita nyo yung ginagawa ng mga vlogger sa lansangan pagka nagpi-prepare ng mga video na ipinapanood sa inyo. Ayan, lalagay ko yun dyan sa box. Tapos diretso na muna uli ako. Hindi pala muna ako babalik.
Magso-survey-survey muna tayo dito. Malay mo naman, mamaya ay hindi na umulan, eh di, pero hindi, nalakas eh. Yan o. Tapos doon sa may banda ron, makulimlim. Pupunta sana tayo ng Santo Tomas, Batangas eh. I-update natin yung ano doon, interchange. Ang kaso lang, hindi tayo makakapunta. Ay, nalakas, balik na ako. So ayan mga boss. Siguro dito ko na ending ang tong video ito. At yan yung ating update sa dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. Tsaka pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Ayun lang yung paraan para ma-update kita pag tayo ay merong bagong upload. At kita nyo naman, sadyang ako'y naghahanda na ng aking kapote at ako'y mababasa. Pag hindi ako nagkapote, baka meron pa tayong puntahang iba. Ay sayang naman, mababasa agad tayo.